Magandang umaga sa inyong lahat. Magandang araw. So, narito po uli sa ilog. Inuutay-utayan ng linisin. Mamaya susunod na po yung aking mga pamangkin para ayusin itong mga basura dito sa bandang itaas. Meron na rin po naglilinis doon sa itaas pa, kaya medyo ito marumi ang tubig. Nililinis na po nila yung itaas at mamaya ito ay kasunod na itong sa aming sinasalaan, itong languyan dito. Ayusin ko muna po itong balon kasi dito ang balon malinis pa. Natambakan lang siya ng buhangin nung bumaha. Ayan, pagka nakapaglinis dito, ito meron ng banlawan at may kuhanan ng inumin. Ito yung aming balon. Ayan, oh, nabawas-bawasan ko na ng buhangin. Ayan, oh. Yan, pagka yan eh, naalis yung mga buhangin, eh, malinis na uli yan. Ito ang ginagawa naming kuhanan ng inumin saka banlawan pagka tapos maglangoy.